Hello mga ka-SANTOHOLICS! Ngayong araw, November twenty-one, ang Dakit Patron o ang pagsundo sa titular patron ng Candaba, Pampanga na si San Andres Apostol. Mula dito sa tahanan ng kamarero o ng nangangalaga sa imahe patungo sa simbahan ng Candaba, Pampanga, upang masimulan ang Tipa Novena o ang unang araw ng novena parangal para kay San Andres Apostol para sa darating niyang kapistahan ngayong katapusan ng Nobyembre. Ating muling saksihan ang Dakit Patron dito sa Candaba, Pampanga ng kanilang pintakasi ng bayan na si San Andres Apostol. Makikita dito ang matandang bahay ni Don Eusebio. Ito ang unang bahay na tinirahan ng matandang imahe ni San, ni San Andres Apostol.
Ilalagak muna ang patron sa may harapan ng simbahan upang ganapin ang ceremonial flag raising. Ito ang sumisimbolo sa bawat grupo dito sa bayan ng Candaba ng kanilang pagkakaisa-isa.
Palakpakan tala po.
At pagkatapos nito ay ipapasok na sa loob ang imahe upang masimulan ang unang araw ng novena parangal para kay San Andres Apostol.
Pasibayo po, palakpakan tala po rin kaya katamo pong uh, menimuna king kaya katamo pong flag raising ceremony.
Pagkatapos ng misa ay gaganapin ang procession ng mga patron na sakop ng parokya ni San Andres, ang pinakaparokya ng bayan ng Candaba, Pampanga, na pinangungunahan ng patron ng Barangay Bambang, ang Birhen de los Remedios. Kasunod ang patron ng Barangay Buwas, ang Santa Cruz. Kasunod ang patrona ng Barangay Gulap, Our Lady of the Assumption. Kasunod ang patrona ng Barangay Pescadores, Our Lady of Lourdes. Kasunod ang patron ng Barangay San Agustin na si San Agustin de Hipo. Kasunod ang Birhen ng Santo Rosario na parte din ng Barangay Gulap.
At pumapangalawa sa bandang huli ng procession ay ang kanilang festehada, ang patron ng bayan ng Candaba na si San Andres Apostol. At ang panghuli, ang pangalawang patrona ng bayan ng Candaba, ang Madre Milagrosa. Isa ang bayan ng Candaba na walang procession tuwing araw mismo ng kapistahan ng kanilang patron, bagaman may apostle procession siya sa darating na twenty-eight.